Kahit misa, kung kaya't ang ating liturhiya sa araw na ito ay walang liturhiya ng Eukaristiya, kahit walang misa, ang liturhiya sa hapon ay bahagi ng Triduum na nagsimula noong gabi ng Huwebes kung kaya't dapat makibahagi ang pamayanan dito, kaugalian sa umaga, gawain ng simbahan ang panalangin sa umaga, morning prayer, ng panalangin Kristiyano sa maghapon, Liturgy of the Hours. Malinaw na mas mataas ang gawaing ito sa iba pang panalangin ay idaan ng krus kung kaya't hindi dapat ito isantabi ng parokya, ito ang tamang araw para gawin ang daan ng krus at hindi habang ginagawa ang bisita iglesia. Ang daan ng krus ay hindi dapat isabay sa liturhiya sa hapon, maganda na gawin ito pagkatapos ng panalangin sa umaga, dapat bigyan ng tamang pagpapahalaga ang panalangin sa umaga at pagdiriwang ng pagpapakasakit ng Panginoon na pawang liturhiya kaysa sa gawain debosyonal sa simbahan gaya ng Siete Palabras at Daan ng Krus. Hindi ibig sabihin ay tatanggalin ang Siete Palabras at Daan ng Krus, bagkus dapat itong mga gawaing ito ay tumuturo pabalik sa liturhiya sa araw na